Hindi lamang suporta sa mga bagong silang ang ibinibigay ng kasalukuyang administrasyon. Sinusuportahan din nito ang pagkatao ng sinuman, anuman ang kanilang kasarian, higit ang karapatang pantao.
I am Sofia Viray, twenty-four years old, proudly representing from the capital of Cavite Province, Imus City.
Yung naging journey ko sa Reyna ng Turismo Cavite twenty twenty-three is naging mahirap siya, pero naging worth it din naman lahat ng pagod, puyat, kasi isa tayo sa mga nanalo last year. Para sa mga katulad kong parte ng L G B T Q I A plus community, huwag tayong mapapagod lumaban sa karapatan natin, huwag tayong mapapagod na ipaglaban yung kung ano yung tama at sa tingin nating tama. Kung paano nyo nirerespeto yung kapwa nyo, ganun din dapat kami irespeto. Hindi naman kami humihingi ng special treatment. Kailangan lang nating matutong rumispeto at mahalin yung kapwa natin. Una, maraming maraming salamat po sa lahat ng tulong, lahat ng suporta po na naibigay sa akin ng City Government of Imus. Napakalaking tulong po nito sa naging journey ko sa Reyna ng Turismo. Dahil kung wala po sila, hindi ko po maaabot kung ano po yung meron po ako ngayon. Ang mensahe ko po ngayong Pride Month, sa kap-, hindi lang po para sa kapwa ko L G B T Q I A plus community, kundi para po sa lahat, ay sana po ay matuto tayong magmahalan at magrespetuhan. Sana wala na pong parte ng L G B T Q I A plus community na matatakot lumabas kasi iisipin nilang maaari silang kutyain. Sana po gumising tayo sa isang umaga na tayo ay nagmamahalan at nagrerespetuhan.